Hello, good evening mga kananay at tatay. Welcome back to my YouTube channel. It's me, Vanang's Vlog. So, ayan po at nakabili po tayo ng maganda at maayos na talong, kalamansi juice, kamatis at onion with garlic. And meron po tayong pinatuyong dilis at daing na ipapartner natin dito po sa talong. Insiladang talong po ang ating iniready para sa ngayong gabi. So ayan po at inihaw na po natin dito sa ating lane. Ayan po, nilagyan ko lamang ito ng screen para maihaw. So ayan, ikot-ikot lamang po natin para pantay po ang pagkakaluto ng ating talong. At maya-maya lamang po ay maluluto na yan.
Ganyan kasi magbabalat ka.
So ayan, mga kananay at tatay, at malapit na po maluto ang ating inihaw na talong.
Tapos ito mo para tanggalin mo. Tatanggalan mo ba ito ng ano, music? Oo, i-off ko yan. Bunganga ko lang maririnig mo dyan. Wala nga sound. Sabi ko nga sa'yo, maganda ba kung walang sound?
Basta ikot-ikot lamang po natin ha mga kananay at tatay.
Kasi pag nanonood ng video, tapos magsalita
So ayan, at luto na po ang ating inihaw na talong at pinatay na po natin ang ating kalan.
sasalita.
So hanguin na po natin isa-isa ang ating inihaw na talong.
Kasi meron na akong ganyan sa ano ko eh. Sa vlog ko sa, alam mo YouTube.
Pababalatan ko na po ito sa aking mister, mga kananay at tatay.
Nilagay ko naman yan sa
Habang piniprepare ko naman po ang ating pipritong tuyong dilis at daing na papatner natin dito sa ating insiladang talong.
iba kasi ang kasi ang ano ng pakita lang ng video. Pag pinapakita nanonood ng
So ayan, magpa-fried na po tayo ng ating dilis. Eto na po, konting mantika lamang po at sugar ang ating ginamit para sa ating prinitong dilis. So palutungin lamang po natin ito bago natin hanguin. Dahan-dahan apoy lamang po ang ating paggamit para hindi po ito agad masunog. So hinango ko na po ang ating fried dilis. At isusunod naman po nating iprito ang ating daing. So ayan, luto na po itong ating last na daing. Hindi ko na po sa inyo pinakita yung dalawang prinito ko. So ayan, at hinango ko na po.
Ayan po. Ayan na po ang ating natapos na pritong daing. Tatlo po yan. At ito naman po ang ating talong. Malinis na po. Nabalatan na po ng mister ko. So, ayan. Ayan. Hiway-hiwalayin lamang po natin ang ating talong. Ganyan. Depende po sa inyo kung paano gusto ninyong gawin. No? Ayan po. At pagkatapos ko pong paghiwa-hiwalayin, gugupitin ko naman po ito sa gitna. Ayan. Depende po sa inyo kung gusto niyo pa pong liitan ng mga kananay at tatay. Ako ganyan lamang po ang aking ginagawa. Ayan po, at pagkatapos nating mahiwa-hiwalay at magupit sa tamang laki at haba, ilalagay na po natin itong kamatis. At isunod po natin ilagay ang ating in-slice na onion. Siyempre, hindi po mawawala ang ating spicy. Opo, ensilada po ito na maanghang. Spicy ensilada po. Dahil favorite ko ang siling labuyo. Ayan, at ililagay na po natin ang ating siling labuyo. Mahaba-haba po yan na siling labuyo. Ayan, at hina, at halu-haluin lamang po natin ito ng bahagya. Bago natin lagyan ng lemon juice with patis at sugar. Timplahin nyo lamang pong mabuti ang kalamansi at saka yung sugar at patis na hindi ito aalat at hindi rin po ito sosobra sa asim. Yun lamang po mga kananay at tatay. At halu-haluin lamang po ito hanggang sa ma-absorb po ng talong at kamatis at sibuyas ang ating lemon juice na may sugar at patis. Hanggang dito na lamang po ang ating video dahil tapos na po ito. Hanggang sa muli mga kananay at tatay, at kung bago pa lamang po kayo sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe and comment down below na rin po. At pakiclick na rin po ang ating notification bell para po lagi kayong updated sa ating mga susunod pang video. So tapos na po mga kananay at tatay. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Bye-bye!